Kahit malakas ang ulan, mga idol. Itong ipil-ipil, mga idol, pagka nalaga mo na maayos to, nawawala yung pait niya. No? Yon, mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Wala tayong biyahe, walang biyahe. Kumakain kami, ayan oh. Oh, sarap ng kain namin, oh. Ah! <laughs> Oh, kain tayo, mga idol. Ayan. Sausawan natin asin. Oh. Asin. Ha? Hindi. Hindi pala.
May dyan, sir. Baka sa
Kain na po, mga idol. Cancel, cancel yung mga biyahe namin. Gawa ng bumabaha na sa mga daan eh. Oh, yan, oh, oh. Oh, binalot sa dahon ng saging, mga idol. Ayan. Ayan. Sa mga hindi pa kumakain, kain po tayo. So, meron akong ulam dito, mga idol, oh. Malunggay, talbos ng ipil-ipil, kasaluyot. Pinakuluan ko siya. Ayan. Ito yung dito ko sa pinakuluan. Init. Meron tayong isang masarap na. <laughs> Uy. Uy. Kahit malakas ang ulan, mga idol, banat tayo. Ayan. Kain po tayo, mga idol, kain. Mga hindi pa kumakain po, kain po tayo. Ayan. Ang sarap. Luyot. Kain. Malunggay.
<laughs> Ah, gulay.
Ay, nako. Okay.
<laughs> Ito. Itong ipil-ipil, mga idol, pagka nalaga mo na maayos to, nawawala yung pait niya. Yan. Sariwa-sariwa yung saluyot natin, mga idol. Ha? Ha?
Estudyante lang pala.
Ang sarap, mga idol. Yung sabaw niyan, lagyan ko na ng asin bitsin, tanglad. Panalo. Panalo, mga idol. Yan po, para po sa mga hindi makakain ng gulay, sabayan niyo po ako. At sabay-sabay tayo kumain ng gulay. Malunggay. Ang sarap eh. Ang lakas ng ulan, mga idol. Ang sarap ng sardinas. Mega sardines pala. <laughs> Kailangan madiskarte ka lang, mga idol, eh. Pag di ka madiskarte, magutom ka.
Ano ba ito? Ano ba ito? Okay.
Sarap.
Ano ang lasang tanglad?
Tanglad, sili, asin, betsin.
Ano yan?
Ipil-ipil.
Basta ilaga mo lang siya ng maayos para mawawala yung pait niya. Sarap siya, mga idol.
Ito ba kami ito sa sasakyan?
Yan. Ang sarap. Ang lakas ng ulan. Ang sarap ng malunggay. Nakakaabot. Pagsunod-sunod ng subo. Kumain na po kayo, huwag po kayo magpapalipas ng gutom at alas 12 na. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Ano, mga idol? Bye-bye.